Oh guys, ayan. Good morning, good morning po. Ngayon pong oras ay ano na, mag 6:45 ng umaga. So ayan, ako ang nagbukas dito sa palengke at ayan, paisa-isa ang tao kasi nga naulan. So kanina nagbukas ako ng maulan. Sumabay lang ako doon sa kapatid ko. Ayan. So ang gagawin ko ay magre-refill ako ngayon. Katulad itong ref natin. Bungi-bungi ang laman. Tapos, nakapaglabas naman ako ng mga patinda at nakapagwalis-walis na rin ako diyan. At ito, wala na akong Chuckie doon sa ref. Lalagay ko na to. Chuckie. Basta tulungan mo nga ako, dali. Dali mo rin, Chuckie. Kasama ko na dito guys yung aking anak na maliit. Ito talaga. Kahit anong oras ako gumising, ay ganoon din siyang oras gigising. So ito.
Jackie, doon sa rep.
Di na to nahiwalay sa akin guys. So ilalagay natin. Ano pa? So ayan. Ay nako, aga-aga ka. So hawakan mo yan. Yan po yung aga-agang customer namin na ano. <laughs> So ayan, lalagay natin din eh.
May nabutas kaninang isa. Eh, may nahulog.
Wala, hindi yung butas.
<laughs>
Nahulog lang. So ayan, lagay natin to. Re-refill natin ang mga juice. So ngayon ay marami tayong ahenteng dadating. So ayan guys.
Dami nga. Dami.
Oo!
Ano?
Lunes. Lunes ngayon ha.
Ha?
So lapit na ng pasukan. Papasok ka na. Ikaw aga-aga mo pa rin nagising. Tapos pagpasok na, tsaka naman ikaw tanghaling nagigising. Siya, mahirap gisingin. Ano yun, be? Kuha ka na lang. May susuklian ka. Ay, sakto lang. Sige, salamat. So, ayan ang ganap sa atin ngayong umaga. I-refill ko lang to guys. Ang dilim pa dito. Hindi ko pa gaano. Ay! Bukas ang ref. Ano ba yan? <laughs> Oo, utasin. So, kuha tayo ng coolers. Wala naman bukas dito. Kuha tayo ng coolers. I-refill natin, guys. So, ayan. Re-refill natin tong mga juice.
Kuya, sabi lang ay ano, gising mo, di ba? Maaga makaka na ulan.
Takot na takot.
Ang kahit din sa content.
Oo, basta tanggalin mo yung mga duming yun. Para malinis. Aga-aga mo dito eh, di tumulong sa paglilinis, 'di ba mga kasari? Turuan natin ang mga anak. Ito kasi yung pwesto namin sa palengke. So, malayo sa bahay namin. Hindi kagaya dun sa ano, sa Cavite, na pagising namin ay yan na, bababa.
Walang daga.
Bababa ka na lang para hindi yan bunso ang lilinisan. Linisan mo yung iba dyan. Yan oh, mga malikabok yan oh. Pagbaba mo pa lang, ano, tindahan na. So dito, kailangan pa naming magmotor or mag-tricycle para makapagtinda tayo.
<laughs> Magmotor o e-bike, walang tricycle tayo.
Ay, e-bike po ang sinakyan namin, hindi tricycle. Ayan. Ayan. Ngayon naman, di gaano mabenta ang sabagay, uhaw din naman lagi yung mga <laughs> magbamanok dito at mag-iisda, ayan, magbababoy. Pero kailangan talaga meron kaming soft drinks palagi kasi kahit maulan, pawisan pa rin sila dyan. So, ayan, may mga Yakult pa naman tayo. Ayan, Coke.
Yegol!
Yung kotong ano, C2. May malalaki tayong C2 dito. Dito nakalagay yung 1.5 natin. Ayan. Ba't ba kung nasan ako? Nandito ka, dun ka sa ano. Pagpagan mo yung mga alikabok. Dali. So, dito sa palengke, ang bilis magkadumi. Kasi nga, syempre, madami ding ano, mga sasakyang dumadaan. So, kailangan talagang maglinis everyday. So, ano nga, ako na maglilinis. Ako na, ako na. Sunod ka lang naman ang sunod sa akin, nililinis mo. Ito na mo, karton yan. Paano mo ano yan? Ako po, batang ito ah.
<laughs>
Ayaw mag-aaral. Papaluin kita. Tawa. So, ayan mga kasari, ang ating daily routine. Siyempre, mag-replenish. Check ang mga paninda. So, ito lang naman yung ating buhay bilang isang sari-sari store owner. I-refill, i-check. So, katulad ngayon, maulan. So, kailangan nating magpaka-busy na lang. Kasi walang gaanong pupunta dito sa palengke <laughs> para mamalengke. Ayan, good luck sa ating sales. Kahit paano ay... Basta ikaw naglagay ng diaper? Ay, nag-alis. Ay, ari pala. Tagal natin. Tinatakloban ko kasi itong mga tinapay. Ito, oh. Kasi minsan, pinapasok din yan ng mabait.
Ano sabi mo, Mama?
So, dito sa palengke, di ba, na-share ko naman sa inyo na napakarami ng mabait. So, kailangan talaga ikaw ang gagawa ng paraan para hindi makain yung ating paninda.
Ano sabi mo? Mama, anong sabi mo?
Hindi, yung mga diaper dahil kumuha ka ng tinapay.
Ano sabi mo? Opo.
So, yun. Kailangan nating maglinis. Mga kasari, bukas na rin ba ang pandahan nyo? So, ako ay nagbukas ay 5:30, ay mga 5 past yun. Basta mga medyo maaga-aga din.
5:30. Ako din mag-gumising.
Kasi dito sa palengke, maaga kami nagsasara din naman. Mga 7 pa lang. Ay, ano 7? 6:30 pa lang, wala na. Sasara na kami, 6:30 ng gabi. So, yun yung kaibahan pag nasa ano ka, nasa bahay ka lang. Anytime, pwede kang, kahit anong oras ka pwedeng magsara. Eh, dito sa palengke, kailangan 6:30 pa lang gumagaya ka na ng pagsasara kasi nga, masasarahan ka. Dito 7 pa lang, wala nang tao.
7 pa lang.
So, kaya need na magbukas ng ano, maaga. Dapat 6 pa lang ay talagang bukas ka na. Kasi nga yung mga tao minsan maagang namimili. Ayan. So ngayon, <laughs> walang namimili. Kahit maaga akong nagbukas.
Oo nga.
Kasi nga, maulan. Yun lang.
Sayang lang ang gas.
Yun lang ang mahirap. Doon sa Cavite, pag ganitong maulan, mas mabenta. <laughs> Kasi nga, pagising ko pa lang, nagkakape na yung mga tao. Che! May buka yung aso!
Chay!
Nagkakape na yung mga tao, bilihin agad ng kape, ganun. Tapos papasok sa trabaho sila. Dito, wala. Pagising mo pa lang, ay pag dito, walang gaano. Kasi nga, umuulan.
Walang gaano.
So, tama rin pa yung mga tao talagang lumusong sa palengke. Sana ngayon mamayang tanghali. So, yun na lang mga kasari ang aking i-share sa inyo ngayong umaga. Ngayon po ay araw ng Lunes. So, happy Monday everyone. Sana po ay marami tayong benta every day. Ayan, sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, bye-bye. Thanks for watching.